Buenas noches, damas y caballeros. Okay, this is it. Uh, out na talaga si uh, Presi- si uh, Speaker Martin Romualdez. Ha, hindi lang siya out sa posisyon as speaker, out na rin siya sa sa Office of the Speaker. Sa Office of the Speaker. And as we speak, as we blog about it now, nag-aalsa balutan na yung mga staff niya dyan sa House of Representatives. Ha? Nagdadala na yung, yung malaking sign niya. Malaking sign niya. Laki ba naman? Ang dami natatawa dito. Ang dami na pumunta na sa sa yung mga naka, na, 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 bisi, na ikot na namin yan White House. Pumunta na kami sa Buckingham Palace. Kahit sa Queen, hindi namin nakita na kasing laki nitong sign. Si Speaker Romualdez lang meron yan. Pero kanina, ah, ngayon-ngayon lang, accord, uh, according dito sa video ng T V five, isang tao kailangan buhatin yan. Ha? At ilagay sa shoulder, di ba yung mga sign natin, kayang buhatin ganito, ganito lang. Yun, ilagay talaga sa shoulder, sa bigat. O yan, o. Yan. <laughs> Yun yung, yung sign, no? O. Refrigerator, binababa na. Refrigerator, binababa na.
Pangit ko dyan.
Laki rin ng ref para sa isang opisina. O yun, oh. Speaker ah, Ferdinand Martin Gomez Romualdez. Ferdinand Martin Gomez Romualdez. Ito yun siya. Ferdinand Martin Gomez Romualdez. Nakita nyo? Nakita nyo? Oh, yung seal ng house. Yung seal ng house. Wala na. Kuha na ito. Uh, kuha na ito. The, uh, this is the end. This is the end kay, uh, kay uh, Martin Romualdez. So, masaya naman si V A D. Ibig sabihin nito, uh, kahit si Pre- kahit si President Bongbong Marcos, kino-confirm tama si V A D, corrupt talaga si, si Romualdez. Sila talaga ni Chiz Escudero ang nagnakaw sa budget natin. Ha? Although si Romualdez sumul- simula pa twenty twenty-two kasama si Migz Zubiri. Kaya dapat i- i-imbestigahan rin yan si Migz Zubiri. Kasama rin yan sa katiwalian. Noong twenty twenty-three budget, sila ni Migz Zubiri gumalaw. twenty twenty-three budget, sila, sila ni Migz Zubiri. twenty twenty-four budget, sila ni Migz Zubiri gumalaw. twenty twenty-five budget, sila ni Chiz Escudero gumalaw. So dapat imbestigahan, imbestigahan rin yan si Chiz. So kahit marami nag-unlike sa akin, kahit parati ko binabanatan si Romualdez, magpresenta daw ako ng ebidensya, kasuhan ko raw si Romualdez, this is it. Hindi naman B I T C Marcos, bobo, estupido, tanga, para ilaglag at tanggalin yung sarili niyang pinsan kung hindi rin niya nakikita na talaga magnanakaw ito. Talaga, kasama siya sa pagnanakaw ng flood control projects sa bansa. So this is it. Buti naman, hindi gumana. Hindi gumana. Ha? Hindi, if I'm not mistaken, baka nag-offer pa yan si Romualdez. Pinsan, five billion, I'll give you, pinsan. Wag niyo na ako, wag mo na ako tanggalin. Nakakahiya tanggalin ako sa house. As speaker, pinsan. ten billion, nakita ko sa'yo na pinsan. Meron pa siguro ganun eh. <laughs> Pero wala. Chupi, chupi. Sabi ni President Bongbong Marcos, chupi, chupi. So, wala na. Ah? Uh, in fact, uh, isa pang sign sa akin na na out, on the way out na talaga si Romualdez, nakita ko yung vlog ni Anthony Taberna. Di ba itong si Maharlika, inaakusahan si Anthony Taberna na P R daw na nila ng mga Marcoses. At uh, da, kaya ito ang dahilan na Puro exclusive na kukuha si Anthony Taberna, yung text na wag ituloy yung yung impeachment, yung text exclusive niya yun, yung podcast kay Presidente, exclusive niya yun, yung sabihin na open to reconciliation with the Duterte. So mukhang tama naman si si Maharlika na si Anthony Taberna ang P R. So kanina nakita ko yung vlog ni Anthony Taberna kung saan siya na mismo sinasabi, nag-usap kami ni President Bongbong Marcos, sabi ni Anthony Taberna. Sinabi niya sa akin, masyado ng pabigat sa kanya si Romualdez. Kasi kumbinsido si Presidente na si Romualdez at si Zaldy Co at si Chiz Escudero ang dun, ng, ng doktor ng, mag, ng magic dito sa twenty twenty-five budget, in even the twenty twenty-four and twenty twenty-three budget kasama si Migz Zubiri. Sila ang nagnakaw sa pera natin. Kaya sabi ni Anthony Taberna, uh, dapat uh, I am calling on Romualdez, dapat mag-leave, mag, you take a leave or mag-resign ka na. So ngayon, di pa natin alam whether it is a a uh, a resignation or whether it is a uh, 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 leave kwan lang, leave uh, of kwan lang. He is, he just took a leave tulad nung natin senaryo sa sa inyo kanina. Pero what is clear, what is clear, nag-aalsa balutan na siya, naglilipat bahay na. Ibig sabihin, papasok na si Bojie uh, D bukas sa Office of the Speaker. Tingnan nyo, itong malaking sign, no? Dambuhalang kalaki, oh. Yan na. Yan na binubuhat ng tao. Ah, according to this uh, News five, News five video. Ha? O yan. Yan na yan. This is it. Personnel from the House of Representatives were spotted, sandali ha, saan ba to? Were spotted moving the furniture of Speaker Romualdez from the office of the President. Ah, <laughs> from the office of the Speaker. <laughs> Ito na, oh. Ayan, oh. Ang laki ng sign, oh. Yan.
Ang 예쁘죠?
Tingnan natin. Kung may makita pa tayo ibang video from the from the House of Representatives. Yung alsa-alsa balutan. Ang sarap tingnan. Ang sarap tingnan. Ha? Ang bilis, no? Yan ang tinatawag na forthwith. Yan ang forthwith. Ha? <laughs> Yan ang forthwith. Ha? Ayan na. Dali. Yung News five pa lang eh. O, yan. Pinictura nila, oh. Pinictura nila, oh. Yan talaga. Yan talaga, oh. Yan, oh. Ferdinand Martin Go- Gomez Romualdez, Speaker, House of Representatives.
Ayan na, nakapula.
O yan. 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 Ina, kuana, inuuwi na yung sign. Kawawa naman. Kung ilalagay mo, sa bagay, palasyo siguro ang bahay niyan. Pwede pa rin ilagay yan sa bahay. Palasyo. Ay, sandali. Ano ba yun? Sandali. Baka makopyright tayo dyan. Dali, tingnan natin kung... Ah! Sandali ah. <laughs> Alisin muna natin itong music na to.
Go ahead. You keep interrupting me. Every time I actually try to
Sandali ah, alisin ko muna itong sound.
explain my point.
Baka makopyright tayo. Ano ba yan? Kakainis. So, yan ha. Ah, ah, <laughs> ah, eto na. This is it, ha. This is it. Ah, out na talaga. Out na. Yan o, alsa balutan na. Yung uh, pati mga ref. Ba't hindi nyo na lang iwanan yan? I-donate nyo na lang. Dami nyo ng pera. Ang dami nyo ng eroplano. Ang dami nyo ng helicopter. I-donate nyo na lang yan sa mga mahirap na empleyado ng house. Pati ref ba naman, tinanggal. Sana yan lang tinanggal, oh. Yan, oh, Office of the Speaker. My goodness, oh, yan, oh. Laki. Ang laki.
<laughs> Yan. <laughs> Kuwan na lang. Ilagyan nyo na lang yan sa museum. So marami rin sinasabi dito na corrupt rin naman si Bojie Dy. And I agree. I agree. Ha? I agree. Hindi rin naman malinis itong si Bojie Dy. Pero at least, ha, yung hindi ito, hindi ko sa tingin most guilty ito. Most guilty kasi hindi naman siya kasama sa BICAM. Si J J Suarez pa, kasama at ilang kongresista. Pero hindi ito si Bojie Dy. At least, uh, what, let us take one, one, one thing at a time. Tanggalin muna si Romualdez kasi most guilty sila ni, uh, ni Chiz Escudero. And then kung corrupt rin si Bojie Dy, imbestigahan rin si Bojie Dy, tanggalin rin. Ha? Ilagay si Leila de Lima, buti pa. Pero for now, it is enough na matanggal na si Romualdez. Kasi as, uh, as Speaker of the House, marami siya magagawa para harangin yung investigasyon sa House. At nakita nyo naman, baka siya pa yan nag-advise kay Zaldy Co para umalis na lang. So marami, marami siya magagawa. Ah? Pero sayang, tulad ng sinabi natin kanina, hero sana siya. Sana nung umalis na si, si Zaldy Co, nilaglag na niya. Sabi niya, yan ang guilty. Baka hindi pa nagalit sa kanya yung tao kung binulgar niya yung mga pagnanakaw ni Zaldy Co. Yun lang. Problema rin niya, baka balikan siya ni Zaldy Co. I-expose rin ni Zaldy Co ang mga pagnanakaw niya. So, mahirap, mahirap talaga itong sitwasyon. Dito makikita kung gaano ba kagaling niya na pagka-lawyer. Paano niya malusutan ito. Isa pang repercussion ito pagtanggal ni Romualdez. Ang ibig sabihin nito, si Chiz ay kuwan na rin, tagilid na rin ang posisyon kasi dalawa sila gumawa nito. Gumawa, dalawa sila, eh ngayon, tatlo sana, umalis na si Zaldy Co. Eh sila ng dalawa ang sasalo sa galit ng taong bayan at sasalo sa investigasyon ng Blue Ribbon or ng uh, Independent Commission. Yan. Ha? You better prepare for it. Kaya si Chiz Escudero, ha, nagbabasa na ulit ng konstitusyon. Natuto na ulit. Kasi nakalimutan na niya yung konstitusyon. Nakalimutan na niya kung ano ang forthwith. Ngayon, uh, missing in action dahil nire-review ulit ano ba nakalagay sa konstitusyon. At ngalin, ngayon pa lang na-discover niya na meron para talaga forthwith na na provision ng Constitution. Forthwith na tanggal siya, forthwith na tanggal si Romualdez. Yan, may araw rin kayo. Ah, at dumating na ngayon. Kaya alsa balutan na kayo. So sige, yan lang pahabol na vlog natin before we call it a night. So mama, bukas, bukas siguro mga six to six thirty, may isa pang vlog tayo. Why nilaglag ni President Bongbong Marcos si si uh, ang pinsan niya, si Romualdez. Ano ang main reason kaya nilaglag niya? Maraming reason, pero main reason, I will vlog tomorrow. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.